Ang pagiging nasa hustong gulang ay may maraming mga responsibilidad at pagtanggap tungkol sa kung paano ang hindi makatarungang buhay ay maaaring minsan. Katotohanan na kailangan mong tanggapin kapag nangyari ito sa iyo bilang nasa hustong gulang. Hindi lahat ng gusto mo ay magiging sa iyo at kailangan mong bitawan o subukan ang ilang iba pang mga oras. Minsan, hindi lahat ng pinapangarap mo ay magiging katotohanan. Minsan panalo ka sa ginagawa mo, minsan natututo ka. Tanggapin ang katotohanan na hindi lahat ay makakasama mo magpakailanman. Ang ilang mabubuting tao ay pansamantalang manatili. Minsan masasaktan ka pero kailangan mong bumitaw. Hindi lahat ng mahal mo ay mamahalin ka. Huwag kang umasa na magiging mabait sa'yo ang mga tao dahil mabait kang tao. Tanggapin ang hindi masyadong umaasa sa isang tao dahil ang tao ay maaaring mabigo. Huwag kailanman gagawa ng mabubuting bagay na may pag-asang makakuha ng iba pang kapalit. Parami ng parami ang mawawala ng mga kaibigan sa iyong paglaki. Minsan ang taong pinapahalagahan mo ay ang taong masasaktan ka. Ang paglalagay ng labis na pagsisikap ay hindi ginagarantiyahan ang agarang tagumpay o resulta. Ito ay unti-unting proseso. Ang mga pagtanggi at kabiguan ay mangyayari sa iyo sa isang punto ng buhay. Tanggapin na may oras na kailangan mong simulan ang pag-aalaga para sa iyong sarili. Huwag asahan na ang mga tao ay magkakaroon ng antas ng pang-unawa tulad ng mayroon ka. May mga araw na tila ang lahat ay mali. Kailangan mong lumayo sa ilang mga tao upang mapanatili ang kapayapaan ng isip.